Ekspresyong ginagamit sa pagpapahayag ng pananaw. Inihuhudyat ng mga ekspresyong ito ang iniisip, sinasabi o paniniwalaan ng isang tao. Narito ang mga halimbawa. Ayon, batay, para, sang-ayon sa, sang-ayon kay, ni, ng, ganoon din sa paniniwala, ganoon din sa pananaw, akala ko, palagay. Upang lubusan nating maunawaan, narito ang mga halimbawang salita, gayon din ang mga pangungusap. Ayon, batay, sang-ayon sa. Gamit ang salitang sang-ayon. Sang-ayon sa Memorandum Order Number twenty, Series of twenty thirteen ng Commission on Higher Education na pinagtitibay ang pagkawala ng Filipino bilang isa sa mga asignatura sa ilalim ng General Education Curriculum o G E C sa taong twenty sixteen. Gamit naman ang salitang batay. Batay sa Konstitusyon nineteen eighty-seven, Artikulo sixteen, Section six, ang wikang pambansa ng Pilipinas ay Filipino. Gamit naman ang salitang ayon. Ayon sa tauhang si Simon sa El Filibusterismo, habang may sariling wika ang isang bayan, taglay niya ang kalayaan. Ginamit ang mga salitang ayon, batay, sang-ayon sa. Malinaw na sa paggamit ng mga salitang ito ay may pinagbabatayan o pinagbabasihan ang pahayag. Narito pa ang ibang halimbawa. Sa paniniwala, akala, pananaw, paningin, tingin, palagay ni, palagay ng. Gamitin natin ang salitang sa paniniwala ko. Sa paniniwala ko, ang pagkakaroon ng isang mataas at matibay na edukasyon ay isang saligan upang mabago ang takbo ng isang lipunan tungo sa pagkakaroon ng isang masaganang ekonomiya. Gamit naman ang salitang sa aking pananaw. Sa aking pananaw, ang edukasyon ay kailangan ng ating kabataan sapagkat ito ang kanilang magiging sandata sa buhay sa kanilang kinabukasan. Gamitin naman ang salitang sa tingin ng. Sa tingin ng maraming guro na ang pagkatuto ng mga mag-aaral ay hindi lamang nakasalalay sa kanila, kundi maging sa mga magulang sa pagbibigay patnubay at suporta sa kanilang mga anak. Gamit ang mga salitang ito, malinaw na ang pahayag ay nagmula sa sariling paninindigan, sariling pananaw at kuro-kuro ng nagsasalita.
Gamitin naman natin ang salitang pinaniniwalaan kong at inaakala ng. Una, pinaniniwalaan kong higit na dapat pagtuunan ng pamahalaan ang isyu tungkol sa lumalalang kalagayan ng ating kalikasan. Ikalawa, inaakala ng iba na hindi mahigpit sa pagpapataw ng kaparusahan ang D E N R, kaya patuloy silang lumalabag sa batas pangkalikasan. Narito pa ang ibang halimbawa. Sa ganang akin. Sa ganang akin, kailangang dagdagan pa ng mga pamahalaang lokal ang pagbabantay sa kabataang nasa lansangan tuwing hating gabi dahil sa lumalalang krimen. Ang sumunod ay ang salitang palagay ko. Palagay ko, kailangan ang malawig na programa ng D S W D para sa mga batang lansangan na karaniwang sangkot sa maraming krimen sa kalsada. Ngayon ay dumako naman tayo sa mga ekspresyong nagpapahiwatig ng pagbabago o pag-iiba ng paksa. May mga ekspresyong nagpapahiwatig ng pagbabago o pag-iiba ng paksa o pananaw tulad ng mga sumusunod na halimbawa. Gayun din, mapapansing di tulad ng naunang mga halimbawa na tumitiyak kung sino ang pinagmumulan ng pananaw. Nagpapahiwatig lamang ng pangkalahatang pananaw ang sumusunod na halimbawa. Para sa unang halimbawa, gamitin natin ang salitang sa isang banda. Sa isang banda, mabuti na ngang nalalaman ng mga mamamayan ang mga anomalya sa kanilang pamahalaang lokal. Nang sa gayo'y masuri nila kung sino ang karapat-dapat na ihalal para mamuno sa kanilang lungsod. Narito ang sumunod na halimbawa, gamit ang salitang sa kabilang dako. Sa kabilang dako, sa dami ng naglalabasang isyung pampulitika, hindi tuloy malaman ng sambayanan kung ano ang kahihinatnan ng bansa sa kamay ng mga politikong pinagkatiwalaang mamuno dito. At narito ang panghuling halimbawa, gamit ang salitang samantala. Samantala, mamamayan mismo ang makapagpapasya kung paano nila nais makita ang kanilang bansa sa susunod na mga taon. Matalinong pagpapasya ang kailangan kung sino ang karapat-dapat pagkatiwalaan ng kanilang boto.
Batid kong naunawaan mo ang ating aralin sa araw na ito. Kaya naman, dumako tayo sa gawain. Panuto. Punan ng angkop na ekspresyon ang bawat pahayag upang mabuo ang konsepto ng pananaw sa bawat bilang. Piliin ang sagot sa loob ng kahon. Narito ang mga pagpipilian. Sa ganang akin, batay sa, sa tingin ng, sa palagay ng, ayon sa, pinaniniwalaan ko. Unang bilang, Patlang Councils on Diet and Food ay binanggit na ang mga tinapay na tatlong araw nang nakaimbak ay mas mabuti sa ating katawan kung ihahambing sa bagong luto at mainit na tinapay. Mahusay! Ang tamang sagot ay ayon sa. Ikalawang bilang, patlang maraming Pilipino ang pagkapanalo ni Manny Pacquiao sa sunod-sunod niyang laban ay nangangahulugang maipagpapatuloy pa ni Pacquiao ang kanyang karera sa pagboboksing. Mahusay! Ang tamang kasagutan ay sa tingin ng. Ikatlong bilang, patlang ang mga Pilipino ay higit na magiging mapanuri sa mga proyekto ng pamahalaan matapos mabatid ang matinding korupsyon ng ilang politiko. Mahusay! Ang tamang kasagutan ay sa ganang akin. Ikaapat, patlang Department of Social Welfare and Development. Mapanganib din sa mga bata ang paglalaro ng mga marahas na internet game, lalo na't nasa developmental stage pa lamang ang isang bata. Mahusay! Ang tamang kasagutan ay batay sa. Ikalimang bilang, patlang mga makakalikasan. Kailangang mamulat kahit na ang mga pinakabatang miyembro ng komunidad sa posibleng epekto ng climate change sa sangkatauhan upang magkaroon ng kamalayan sa tamang pangangalaga ng mundo. Mahusay! Ang tamang kasagutan ay sa palagay ng.
Mahusay! Binabati kita sapagkat matagumpay mong nagawa ang ating gawain. Batid kong naunawaan mo ang ating aralin sa araw na ito. Maraming salamat hanggang sa susunod na aralin!